Yung mga love scam, kasi marami ng mga insidente na mga foreigners na scam. Gustong makipagsyota ito mga foreigners sa mga Pilipino, and then pagdating sa Pilipinas, eh, wala palang magandang babae, makikita sila kundi scammer lang. Ano po yung may advice ninyo sa mga gumagamit ng internet, social media?
Ang number one po palaging signal dyan.
Ano ba yung mga numbers na tatawagan?
Lalo na ngayon, eh, nasa internet lahat ng mga kriminal, lahat ng kalokohan. Di ba? And they can help us stop. Yung mga love scam sa internet na karamihan ay nanggagaling yan sa POGO. Now, these things, hindi nyo na naharang bago man lang eh, ma-raid ito ng PNP o kayo yung nagbibigay ng information sa PNP? Kasi marami ng mga insidente na mga foreigners na scam, na gustong makipagsyota ito mga foreigners sa mga Pilipino na pupunta pa rin sa Pilipinas from abroad, and then pagdating sa Pilipinas, eh, wala palang magandang babae, makikita sila kundi scammer lang, and then nagagamit yung POGO site. So, yan ba hindi namomonitor ng inyong radar? Hindi nakikita sa inyong radar?
Minomonitor po natin lahat yan. And kapag, yun na nga ho yung binabanggit ko, kapag meron pong trigger, kasi hindi ho tayo pwedeng dakot ng dakot sa resources ng gobyerno kung wala pong nag-initiate ng report. Minsan napapasok po yan sa PNP ACG, tapos sila po ang nagtatapos niyan. Pag napunta ho sa amin, ginagawa ho natin lahat yan. And then pag napunta sa DOJ OOC, so marami din pong pinagpapasukan siyang mga iba-ibang mga ahensya kung saan nakapagreklamo. Pati DTI din po, meron na rin po silang complaints sa ganyan. So tayo, hindi natin sinastop ang mga ahensya magkaroon ng mga capabilities na ganyan. Mas mabuti, mas marami, mas mabuti kung saan komportable yung tao mag-complain na mas malapit sa kanya, mas nafa-follow upan niya, okay sa atin yan, sir.
Ano po yung may advice ninyo sa mga gumagamit ng internet, social media? Educate us, give us the tool that we can use to avoid being a victim of scammers.
So, madalas po kaming nai-interview tungkol dyan. Gusto ko lang pong first i-highlight that scamming is actually a hack. There are many types of hacking and there are four dimensions. Scamming po is actually an attack on human behavior. So, yun po yung dapat nating tandaan. Pag nakita niyo po ang scammer, ang number one po palaging signal dyan, minamadali kang gumawa ng desisyon. Sasabihin niya na na-hack ang account mo, kailangan mo na mag-click ngayon. Huwag ka na maghintay ng ilang minuto. Palagi ka niyang ninanudge into a behavior na magmadali ka. Kasi kapag nag-isip ka po kahit isang oras, magdadalawang isip ka na na i-click eh. So ang number one advice po, pag minamadali kayo, nag-a-appeal sa, alam niyo naman, wala nagpadala sa inyo, pero sabi may padala ka daw, or yun na nga, love, umaapila sa emosyon. Unang-una po, huwag kayong mag-click sa pinadala sa inyo.
Kung bangko po allegedly ang kumontak, huwag niyo pong i-click yung pinadala sa inyo. Pumunta ka po doon sa alam mong legitimate na site ng bangko mo. Huwag po doon sa pinadala sa iyo. Number two po, meron po kaming acronym eh, BIRD. So you block, you ignore, then you report, and then you delete the message. Huwag din po kayong sasagot kasi sometimes that is also a way of enticing you to engage further. Kasi depende sa magiging reaction mo, kukunin niya yung behavior mo para mahook ka po. Para lalo kang, siyempre yung una mo, magki-click ba ako para mahook ka? So always po, you block, you ignore, you report, and then you delete the message altogether.
Okay, sige, follow up pa lang. Now, in case halimbawa ako'y na-hack, so what am I supposed to do? Who should I report to? Tungkol sa insidente and anong klaseng tulong ang makukuha ko from the ICT or from the authorities, NTC?
Just also as an enjoiner, pakisabi nga, ano ba yung mga numbers na tatawagan? At ano na ang response time? Kasi NTC nag-meeting kayo, di ba? So, pumayag na ba yung mga telco na magkaroon ng mga may sasagot talaga ng telepono? Ang NTC ba may sumasagot? Ang DICT ba meron? So, please address those questions.
Thank you po, Madam Chair, and thank you po for allowing us to explain. As explained by ASEC Magsaysay, there are multiple numbers, pero para po sa amin, meron pong dalawang contact points. Yung 1326 ng CICC, actually yung sa NTC rin po pala may contact point, at saka through our Scam Watch application, sorry, Scam Report application, which was recently launched by the team of Usec Almerol. Ito po yung eGov app. Pwede rin kayo mag-report doon. And actually, pwede nyo ngang kunan ng picture yung nangyari. Tapos may pupunta po yun sa PNP or depende sa kaso mo. Pwedeng NTC, pwedeng CICC. Pero yung 1326 po, CICC being the coordinating center for cybercrime, I think that is being maintained by them. But I'm sorry, Madam Chair, if I do not have all the <laughs> numbers. But all of them, the PNP has, I think, 7575, and NTC also has their own numbers.
Itong 32 1326. So, kunyari, di ba, you won, may ganyan-ganyan. Alam mo ng fake. Ano yan? Yung ite-text ko sa 1326 or itatawag ko? Paano? So, bibigay mo yung number. Wala ba kayong number na pwede, kunyari, nakatanggap ako ng mukhang fake, ifo-forward ko lang doon sa number na yun?
Sa ngayon, wala po kaming SMS contact point. Pero si eGov po, yung app na yon, pwedeng screenshot, i-upload. Meron din po dito sa e-report app po namin ng DICT.